Okay, guys, good morning. Kasama natin ngayon si Upline PO3 Christian John Cuevas. Ngayon, tsumeke ng 1 million, part-timer. Up, tanong ko lang, paano mo siya nagagawa na bilang part-timer, tsumeke ka ng 1 million in just 1 month and 10 days?
Actually, hindi man kasi ito yung madalas kamalian ng marami. Na akala nila pag sumali sa networking, yayaman kagad. So, it took me almost 7 years para makapag-build up ng organization na ngayon umabot ng 40,000 ang SWAT Alliance International. Ang nakakatuwa, kahit part-time, ginagawa itong business, basta importante may commitment ka, nakapokus ka, hindi yung basta kung kailan mo siya magustuhan gawin, gagawin mo siya. Kahit nasa trabaho, lalo-lalo pag wala sa trabaho, at gumagawa ko ng paraan kahit nasa ano mang ginagawa ko, gumagawa ko ng paraan para laging gawin ang AIM Global, ang network. Kailangan lagi ng prospecting, pag nasa cellphone, online, kumakausap, basta may makilala akong tao, kinukuha ko ang number, I make sure na sinishare ko ang product, sinishare ko ang marketing plan natin, sinishare ko ang opportunities ng AIM Global. So good thing, basta tuloy-tuloy nga lang, sabi nila, tuloy-tuloy lang, after 7 years, eto, nakapag-build up tayo. Ang nakakatuwa, after 7 years, yung organization na na-build natin, actually after 1 month and 9 days, eh, pumalo ng 1 million. Na nakakatuwa po rito, siguro kung tayo nasa employment, we are nothing against sa employment, dahil pare-parehas pa rin kaming nasa serbisyo, nasa trabaho, pero nakakatuwa rito, ang network marketing pala, okay, sisimulan mo siya ng maliit, pero basta tuloy-tuloy siya, para ka ng tanim na tumubo, at pag sa tumubo, namunga, sisimula siya ng maliit, palaki ng palaki ng palaki.
So, guys, eto, sabi nga nila, kung ikaw naghahanap ng resulta, nandito na. Kasama ko na. So, dati, medyo hindi rin ako basta naniniwala sa kanya. Pero eto na, guys, huwag ka nang magduda pa. Kung ikaw empleyado, OFW, subukan mo lang to. Pasukin mo lang to. Makipagtulungan ka lang sa amin. So, SWAT Alliance International, welcome to the Beast Group, bringing everyone achieve success totally. So, sa AM International, sa Guaps International, guys, welcome. Sa grupo namin sa Israel, sa grupo namin sa Kuwait, sa grupo namin sa Saudi, Hong Kong, Qatar, Malaysia, Singapore, Sweden, Canada. Guys, ito na. Ito na yung inaantay natin. Ito yung future natin lahat. So, ikaw nagdududa pa, pagdudahan mo duda mo. Kung may mga tanong ka, wag mo nang pagpabukas pa. Nandito lang kami handang sagutin lahat ng gusto mong malaman. So guys, congratulations. Ups.
Guys, ang good thing dito, kung anong sitwasyon ninyo ngayon, nagdududa, kung anong sitwasyon ngayon, na nagtatrabaho, ganyan-ganyan nung kami before. At kung ano yung sitwasyon namin ngayon, okay, kayo yung past namin, kung ano yung sitwasyon namin, kami yung future po ninyo. Ang kailangan lang, malaman nyo kung ano alam namin, matutunan nyo po yung ginagawa namin, At gawin nyo yung ginagawa namin. Ang good thing, very much willing po kami ituro po sa inyo yon at samahan kayo, bigyan kayo ng guidance, step by step by step. Again, to SWAT Alliance International at sa SWAT Biz International, congratulations and more power. Ayuda!
Ayuda!
1 million!
Woo!